Hala, late na ako. Lapit na ako kay ma'am. Good morning, ma'am. I'm sorry I'm late.
Bakit ka na late? Ano ginawa mo? Saan ka nagpunta?
Sorry, ma'am. Baha kasi ang daan kasi umuulan.
Sige, umupo ka na doon kasi magsisimula na ang ating klase. Umupo na kayo kasi magsisimula na ang ating klase. At umu- pagtawagin ko kayo, pumunta kayo sa harapan at magpakilala kayo. Isa-isahin ko kayo. Okay, sisimulan ko sa babae. Tatawagin ko si Nene B. Alvarez.
Ako po si Nene B. Alvarez, grade four, sampung taon na po.
Ako po si Nining A. De La Cruz, sampung taon na din po ako.
Okay, sisimulan natin ang ating klase. Turn your, your book in page twelve.
Ma'am, mag-answer po ba tayo?
Oo, Nene, sagutan niyo yan sa one whole na papel.
Ma'am, mag-answer po ba tayo?
Ano ba, Nene? Ulit mo lang yung sinasabi mo, pasaway ka. Ikaw naman, Nene.
Ano ko ba na?
Ayaw ko nga, ang mahal-mahal ng papel. One, two.
Ayoko nga, ang
Nga di. Nga di. Ta, sugad sa kanya. One, two, three.
Ayoko nga, ang mahal-mahal kaya ng papel.
Damot-damot mo naman. Pag ako nagkaroon ng papel, hindi kita bibigyan din.
Pag natapos na kayo, pwede na kayong mag-recess.
Sir, wala po akong papel kasi hindi po ako binibigyan ni Nene.
Nene, bigyan mo si, si Nining ng papel, nakapasawa, nakapakapasaway mo.
Oh, ito na.
Salamat.
Tapos na ba kayo?
Sir, di pa kami.
Sir, hindi pa po kami tapos.
Sige, bukas na yan. Gawin niyo yan sa bahay.
Hindi na bang mag-recess?
Sige, pwede na.
Pwede po ako biskwit.
Ah, da, sandali lang. Kukuha pa ako ng biscuit. O ito.
Salamat po, ate. Ate, sukli ko po.
Iha, wala kaming barya. Candy na lang. Ito.
Ah, ate, ayaw ko po ng candy.
Ang arte mo naman, yan na lang. Punta ka na doon.
Sige na nga, ito na lang.
Bili po, pabili po akong candy.
O, ito na. Isa lang ba? Go.
Opo ate, isa lang. Ito po ate ang ba.
Iha, ang laki namang pera nito. Ano isusukli ko sa'yo? Oh, ito na lang, candy na lang.
Ah, ate, anong gagawin ko dyan sa candy? Ngangat natin.
Ang arte mo naman, doon ka na sa iba magpasok.
Ah, ganyan na pala ha. Mamaya ka sa akin. Tatambangan ka.